Hi guys! Hulaan nyo kung ano lulutuin natin ngayon. Ito yung mga ingredients natin. Nahulaan nyo na ba? Sa mainit na kawali, maglagay tayo ng oil. At naggisa na tayo ng bawang at sibuyas. Pati sinundan natin ang tomatoes. At isang siling haba. At ang ating salmon belly strips na binili ko pa sa S M. At maglagay tayo ng isang basong tubig hanggang dalawang basong tubig. At ilagay natin ang isang bungkos ng petchay. Petchay ng ina mo. Lagay tayo ng pampalasa katulad ng pamintang durog. At maglagay tayo ng sinigang sa sampalok mix, miso. At haluin muli natin ito all together. At ayan, mabilis lamang maluto ang salmon belly strips. At maglagay tayo ng isang kutsarang patis. At syempre titikman natin ito kung tama na ang lasa, kung masarap na ang lasa. At tatakpan natin ito for five minutes. After five minutes, check natin uli at haluin muli hanggang sa maluto ang ating salmon. At takpan muli natin to for five more minutes. After five minutes, ayan, luto na ang ating sinigang na salmon sa miso. Try nyo na din guys, madali lang lutuin. Thank you for watching guys. Abangan ang, ang mga susunod na videos. Bye-bye!